Ito ang bagay sa inyong mga kurap na politiko. Pag nagsama-sama kami, hindi nyo kami kaya. Dapat sa inyo masunog. Tangina nyo! Tangina nyo! Sino dito yung matapang na protestanteng uh, gustong bugbugin at sunugin yung uh, demonyong kurap na politiko na prinoprotektahan namin? Ha? Ituro nyo, ituro nyo. Sino dito yon?
Yan, sir, yung umupo, sir.
Ikaw yon? Ikaw yung gustong uh, bumugbog at saka sumunog doon sa prinoprotektahan naming mga kurap na demonyong politiko?
Yes, sir. Ako po yun, sir.
Ba, uh, gusto mong ikaw ang makatikim ng uh, bugbog ala hepe, ha?
Charot lang yun, joke lang yun, sir. Um, ano lang, karton lang. <laughs> Karton lang po. Karton lang yung ano, yung kaya naming sirain at saka ano, at saka sunugin, sir. Ano lang ho, karton. <laughs> Karton.
Tandaan mo. Ito, pagbibigyan kita ngayon, ha? Ito, para sa inyong lahat to, na mga rally, parally-rally, ha? Sa susunod, wag na kayong uh, sumama sa rally. Dahil alam nyo, kahit na anong rally pa ang gawin ninyo, eh hindi nyo kaya ang kurap na gobyerno, ha? May parali, may parally-rally pa kayo, iba-iba naman ang grupo nyo, hindi naman kayo nagkakaisa. Mga inutil talaga kayo, ano? Kung talagang gusto nyo, uh, kung talagang gusto nyo uh, mag mawasak at maitigil na ang korupsyon, eh magkaisa kayo. Eh na, natatawa ako sa inyo eh. Umuwi na nga kayo. May mga paano-ano pa kayo. Anong kulay mo? Dilaw. O anong kulay mo? Blue. O anong kulay nun? Pink. <laughs> Di ba? May kanya-kanya pa kayong kulay. In mga inutil. Uwi, uwi na kayo. Alam nyo kami, mga kurap na gobyerno, mga ano kami, united kami. United as one. Eh kayo, hindi naman kayo united. Sinasayang lang pagod ninyo. Maghugas na lang kayong pinggan doon. Uwi, uwi, uwi na. Ikaw, umuwi ka na. Huwag ka nang sasama sa rally-rally ah. Magtrabaho ka na lang, magbayad ka ng tax tapos bumoto. Yun lang silbi mo. Okay? Uwi, uwi. Bago kami mag, ano, mang manghuli. Eh, baka hanapin pa kayo ng magulang nyo. Sinong mga ano dito, adults na. Ilang taon ka na? thirty. Ikaw, forty. Oh. Yung hinahanap ka na ng asawa mo, ikaw, baka ano, yung anak mo, hinahanap ka na. Uwi na kayo.